Ito po yung pinapangarap ni Lolo guys na speaker kasi dito sa bukid, sobra kasing napaka-solemn ang lugar. Kaya nangangarap si Lolo na magkaroon man lang ng radio. Diba? Kaya ngayon, ang wish ni Lolo ay nag-grant po. Salamat sa Panginoon. Masaya po ba kayo, Lo?
Ah, lipay naman ko.
Oh, masaya si Lolo. So ito lang yung tanging gift namin sa iyo, Lo, ha? Para hindi mo mararanasang mag-isa dito sa bukid, ha?
Ah, ah, salamat po.
Oh, yan. Tingnan niyo po kung gaano kalaki. Sige, Lo.
Ang kuan, ang akong kuan.
Isa ka na, Lo.
Mm.
Okla na, okla. Oh, sige. Oh, diba? Oh, ang laki-laki niya talaga. Ayan. Masaya si Lolo, guys. Sobrang saya niya po.
Ah, F M.
Ayan po, oh. Ayan, nagkaroon na po si Lolo ng speaker ngayon. Kaya pinag-aralan niya pong mabuti kung paano ba to i-on at i-off. Ayan.
Bluetooth mode.
Oh, may Bluetooth na ibutang, Lo. De, ito po yung remote niya.
Ah, may sa kuan sa
Tuturuan lang natin si Lolo. Wala kasi siyang makita kung saan yung pipindutin dito, di ba?
sa asa ba kuan ini sing E M F M ini.
Ah.
Kene kene kene.
A M o F M.
Kene. Murag mao na.
Bali na, Lo.
Kene.
Oh, ana, bali gyapon.
Asa ba ko no kene.
Oh.
Mag may A M ka mag magradyo ka kene. Di ba?
Yan pa. Otro po kung kabalo, Lo. <laughs> Ayan guys, so itatry ni Lolo today ang bago niyang speaker.
Wa lagi kene kene.
Nangangarap kasi si Lolo na magkaroon siya ng radio, kaya ngayon may speaker na siya. Pinag-aralan niya itong mabuti. Ayan.
Ang akong ang akong panganay na mukhang kong speaker na niabot diyan o kani bukas pong para sa pagkaon inyo pong gihatag gihatagan po ko niyo. Salamat sa kayo. Sana gahatag ini. Salamat sa kayo.
Sa pagpunta namin sa bahay ni Lolo Aquino ay dito namin siya muling namamasdan. Nakita namin siya na umaakyat na naman sa matatayog na punong niyog. Nung tinanong namin si Lolo kung bakit ba kasi kailangan pa niyang umakyat sa punong niyog, ngayong alam naman natin na sobra ito kadelikado lalo na't maulan ang panahon. Kung naman ni Lolo sa atin ay napamahal na daw siya sa mga punong niyog. Pero ngayon unti-unti na niyang iniwan ang mga ito at meron na lang siyang nag-iisang puno na hindi pa niya kayang bitiwan. Pero ang natatanging takot niya talaga ay paano kapag tumigil siya sa pag-akyat nito ay wala tayo na pumupunta sa kanya, wala daw siyang bigas. Kaya nagdadalawang isip siya na iwan talaga lahat.
Sinaka pa niya itong niyog na ito guys. Para kasi kay Lolo, ang niyog ay para na niyang kapamilya at parang bahay. Pero sobra na talaga siyang napagod ngayon, kaya ito na lang ang niyog na to ang inaakyat niya. Di ba, Lo?
Pababa na po si Lolo. Ngayon, Lo, di sa amang kagikan, Lo.
Ah, gikan dis ko ah nang isa ka kubuta.
Oo, nangunguha si Lolo ng coconut, no?
Mm.
Yung butong ba? Kasi kay Lolo, ang niyog ay para na niyang kapamilya at parang bahay. Pero sobra na talaga siyang napagod ngayon. Kaya ito na lang ang niyog na to ang inaakyat niya. Pero napagod ka na, di ba? Kaya nagtatanim na lang si Lolo dito.
Kapay
Binabagyo po ang kanyang taniman. Buti na lang, unti-unti ding bumabangon. Pero wala na po yung lalagyan ng mais.
Di na ko na may isa.
Yung corn niya, yung ano ba, bunga. Wala na.
Na
Dito ka tingin, Lo. Dito ka.
para ko ano.
Harap, Lo. Hindi.
Para ko ano.
Sa wala. Ay, ba, bal, hindi pala ako makikita ni Lolo.
Ah, nitaba. Ang bagyo, hangin man.
Eh, akala, akala ko kasi alam ni Lolo kung saan tayo.
Bagyo.
Ano yung nangyari, Lo, sa ano mo, Lo?
Kuan ako ako mais hangin bagyo.
Nabagyo. Oh. Tapos natumba lahat.
Tumba tanan.
Oh, natumba yung mga taniman niyang mais, guys. Kaya nalulungkot si Lolo ngayon. Nagtitinda ka pa rin ngayon ng tuba, Lo, no? So kukunin natin ang tuba mo ngayon, tapos i-deliver natin para matinda natin yung tuba mo.
Ah, hmm. Mura ako tabo niya kay
No? Ipakita natin sa kanila yung tuba mo, Lo. Anito yung tuba ni Lolo, guys. Oh, malinis naman yung tuba ni Lolo.
yo yo ra.
Mm-mm.
Ah. Mo siya.
Oo.
Hmm.
Ito po yung tuba niya.
Mo ni na daw.
So, magkukuha po ko ng anim na galon ng tuba para itinda po sa bayan.
Na daw mo hangin mula ito ba mula ito ba na daw hangin hangin.
Lo, ano man ito, Lo?
Ako ha.
Tanim mo to, Lo?
Ah, nilai ako kuan dah hinatag na. Ako silingan.
Ah, mm, binigay ito ng kapitbahay ni Lolo.
Hinatag ah. Pa pa iya.
Malayo dito ang kapitbahay ni Lolo, pero at least may pumupunta pa rin dito.
Hmm. Hmm, tugaan ko nila.
So, gagawin mo yung gulay, Lo?
Ah.
Ah, okay. Parang naghirap kang huminga, Lo.
Asa ang
Bakit man maghinga, yung paghinga mo parang mahirap?
ang kuan ang ah, ang ginawa ko ang <clears throat> kuan mo na nang nalalagyan sa akong kuan ang high blood ba?
Pag ginawa. Mm. Mm.
High blood mo ko.
High blood ka kasi, Lo.
Mm.
Si Lolo guys, nagbalak pa naman si Lolo na magsaing. Pero walang posporo, Lo?
Palit mo kuan pa ko ba ito tindahan.
Pupunta ka ng tindahan kasi walang posporo?
Mm, ato ko tindahan. Wala.
Hindi ko naman alam na wala pala siyang posporo dito. Hmm, kaya pala.